Narito na ang mga claims na dapat patunayan sa Let's Prove It! Ginkgo biloba, gamot nga ba sa pagiging makakalimutin? Tara, let's prove it! Pag-shave, nakakapagpakapal nga ba ng buhok? Mamaya alamin! Ice cream, nakakatulong nga ba sa pagpapagaling ng sore throat? Patutunayan natin yan kung totoo nga ba ito o hindi. Five-second rule sa pagkain, totoo nga ba? Tara, let's prove it! Abangan mamaya! Masama nga ba sa iyong mga mata ang pagbabasa sa madilim? Totoo nga ba yan? Abangan ang sagot mamaya. Nakakatulong ba ang pag-ihi sa pagpapagaling ng jellyfish sting? May scientific study nga ba tungkol dito? Antabayanan yan. Pag-inom ng kape araw-araw, masama nga ba sa katawan? Legit or fake? Alamin ang totoo, alamin ang tama sa patuloy na pagbibigay ng D W I Z News ng tamang balita at tamang paglilingkod. Isang programang magcha-challenge ng mga sinasabi nila kung totoo o bola. Panoorin, pakinggan at i-follow na ang L P I Let's Prove It! Ang mga reports na maglalabas kung true or false nga ba ang mga claims nila. Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior live sa D W I Z. Live din sa Free T V, Aliw twenty-three at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube at D W I Z News website. Lalabas na ang totoo sa Let's Prove It! Sa panahon ngayon, mas lamang ang may alam. Kaya bago maniwala sa mga sabi-sabi, suriin at pag-aralan muna natin yan sa L P I. Let's Prove It. Palalabasin natin ang totoo, patutunayan natin kung true or false nga ba ang iba't ibang mga konsepto, theories at ideya na kalat dito sa atin sa Pilipinas. Ako po si Dennis, Dennis Antenor Junior Sa loob ng kalahating oras, sasamahan ko kayong ihiwalay ang fact sa fiction sa mundo ng health and science. Madalas ka bang makalimot yung tipong wala pang ilang minuto eh, burado na sa utak mo? Alam mo bang may sabi-sabi na ang uh, Ginkgo biloba ay gamot sa pagiging makakalimutin? Tara, let's prove it. Napapadalas na ba ang pagiging makakalimutin mo? Yung tipong wala pang five minutes nang ilapag mo sa lamesa ang cellphone mo pero hindi mo na naaalala kung saan mo ito inilagay. Alam mo bang may sabi-sabi na maaari makatulong sa ating memorya ang Ginkgo biloba? Tara, let's prove it! Ayon sa healthline dot com, ang Ginkgo biloba ay ginagamit bilang herbal remedy para sa demensya, Alzheimer's disease at fatigue. Dagdag pa sa web M D dot com na ang Ginkgo biloba ay mula sa bansang China, isang herbal supplement gawa sa ginkgo tree, kung saan ilang siglo nang ginagamit bilang Chinese medicine ang mga dahon upang gamutin ang mga brain at circulatory problems at respiratory conditions, habang ginagamit naman ang ginkgo nuts para sa ubo, lagnat, pagtatae, sakit ng ngipin at gonorrhea.
Bukod dito, isinaad ni Doctor Dex na may gamot na dito. Ito ang E G B seven six one. Pero pinaalala niya din na may certain dosage na sinusunod para dito. Wow! Epektibo pala ang Ginkgo biloba. Pero munting paalala, may certain dosage na ibinibigay ang doktor kaya mas mainam pa din na magpakonsulta sa kanila. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Mga kaibigan, mahilig ba kayong mag-shave ng buhok, mapakili-kili, balbas o kahit saang parte man ng katawan? Alam mo bang may chismis na ang pag-shave ay nakakapagpakapal ng buhok? Tara, let's prove it. Madalas ka bang mag-shave ng buhok sa kilikili, mukha o sa kahit saang parte ng katawan? Hala, aware ka ba sa mga sabi-sabi na posible daw kumapal ang buhok once na na-shave ito? Pero totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Ayon sa Mayo Clinic, ang pag-ahit ay hindi nagbabago sa kapal, kulay o ang pagbilis ng pagtubo ng buhok. Ang pag-ahit ay nagbibigay sa mga buhok ng isang blunt tip na maaring nagpapamukhang dito na mas makapal o mas maitim. Dagdag pa ni Jessica Wu, M D, dermatologist, na ang iyong buhok ay patay na at ang pag-ahit nito ay hindi nakakaapekto sa living part ng buhok na kung tawagin ay follicle na nasa ilalim ng balat. Bukod dito, isinaad ng ilang eksperto na mas safe ang threading at waxing upang hindi masugatan ang balat. Kaya naman ang pagsishave ay hindi dapat katakutan at ipag-alala ng nakararami. Ayan ha, napanood mo na na wala naman talagang pagbabago dito, sadyang pumupuro lamang ang ating mga buhok na siyang nagiging dahilan para magmukha itong makapal. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Masakit ba ang lalamunan mo? Kaya naman na inirerekomenda ng iyong nanay ay ang pagkain ng ice cream sapagkat mainam daw ito sa sore throat. Parang hindi ko, hindi ito first time na marinig ko. Madalas ko nang naririnig ito. Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Nakakapagbigay nga ba ng relief sa masakit na lalamunan or sore throat ang ice cream? Tara, let's prove it! Ayon sa Healthline dot com na ang pagkain ng ice cream ay maaring makapagbigay ng panandaliang relief sapagkat mataas ang sugar content nito, dahilan para tumaas ang inflammation at mapahina ang immunity ng katawan. Ipinaliwanag naman sa Medical News Today na ang cold foods and drinks ay nakakapagpababa ng temperatura sa nerves na nakakabawas naman ng sakit na nararamdaman. Samantala, ang warm drinks naman ay nakakapag-promote ng salivation na nakakatulong para ilubricate ang throat. At ang ingredients na honey at lemon ay maaring healing benefits. Ano-ano man ang mga home remedies na inirerecommend para sa iyong sore throat, mas mabuti pa rin kumonsulta sa doktor.
Ayan ha, napatunayan natin na pansamantala lamang ang healing na naidudulot ng pagkain ng malamig na sa, sa, sa ating mga sore throat. Kaya best pa din kung magpakonsulta kayo sa doktor upang mabigyan ka ng gamot para sa iyong sore throat. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior And speaking of pagkain, naniniwala ka bang safe pa ang pagkain nahulog kapag wala pa itong five seconds sa sahig? Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Madalas kapag may nalalaglag na pagkain, sinasabihan tayo ng matatanda ng okay pa yan, wala pang five seconds. Pero totoo nga bang safe pang kainin ng nahulog na pagkain? Tara, let's prove it! Ayon sa pananaliksik ng website na healthline dot com, ng pagkaing moist at sticky ay mas maraming bakterya na makukuha kumpara sa dry foods. At ang pagkaing nahulog sa carpet ay mas less contaminated kaysa sa pagkaing nahulog sa wooden, at dagdag pa dito na posibleng makaranas ng foodborne illnesses at food poisoning ang taong kakain ng pagkain nahulog sa sahig. Ipinaliwanag din ni Doctor Steven Doshen, M D, na mainam na itapon na lamang ang pagkain nahulog sapagkat ang bakterya ay maaari ding mauwi sa diarrhea. Kaya naman munting paalala na alagaan ng sarili at ingatan ang sarili base sa pagkain na pinapasok sa katawan. Alright, ayan ha, malinaw na ang pagkain nahulog sa sahig ay pinapasukan ng bakterya, kaya naman hindi ito tamang kainin pa. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Mahilig ka bang magbasa yung tipong kahit patay ang ilaw, go ka pa din sapagkat may flashlight naman? Nako, alam mo bang ayon sa mga matatanda na ang pagbabasa sa dilim ay masama sa ating mata o kaya sa ating kalusugan? Tara, let's prove it! Minsan ka na bang pinagbawalan ng iyong mga magulang na magbasa o kaya mag-cellphone sa dilim dahil lalabo daw ang iyong mga mata? Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Ayon kay Richard Gans, ophthalmologist sa Cleveland Clinic Cole Eye Institute, na walang sapat na scientific evidence na ang pagbabasa sa dilim ay may long-term harm sa mga mata. Ngunit, pinaalala ng Reader's Digest na posibleng makaramdam ng dryness at ang pagiging uncomfortable ng mga mata kung saan tinatawag itong eye stain kapag nagbabasa sa dilim. Dagdag pa sa B B C na bagamat sinasabi ng mga researchers na nagsisimula sa genetic ang pagiging myopic o nearsighted ng isang tao, posible pa din na maging dahilan ng matagal na paggamit ng computer at cellphone upang maging nearsighted ang isang tao. Kaya't mas mainam na ipahinga na lamang ang mga mata sa dilim upang hindi ma-damage ang mga ito.
Importante ang pagkakaroon ng malinaw na vision sa pagbabasa. Kaya naman better kung isasarado mo na lang ang libro kapag patay na ang ilaw upang hindi ka maging nearsighted at lumabo pa ang iyong mata. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Dagat is life ba ang peg mo pero bigla na lang nagkaroon ng jellyfish sting? Naku, sabi nila, ihian mo lang daw yan <laughs> ay gagaling na. Totoo nga ba yan, yung pag-iihi na yan? Tara, let's prove it! Alam mo na siguro ang sabi-sabi tungkol sa suggestion na ang pag-ihi sa jellyfish sting ay nakakapag-ease ng pain. Pero totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Ayon sa healthline dot com na walang sapat na ebidensyang nagpapatunay dito at hindi ito gumagana as pain reliever. Bagamat ang urine ay naglalaman ng ammonia at urea compound at posible pa nitong matrigger ang sting na maglabas ng mas madaming venom. Samantala, ipinayo naman ni Doctor T. Glenn Pate, isang neurosurgeon, na kapag nagkaroon ng jellyfish sting, mas mainam na umalis sa tubig at hugasan ang affected area ng salt water. Ang salt water ay nakakapag-deactivate ng stinging cells kumpara sa tap water na nakakapag-reactivate ng stinging cells. Kaugnay nito, maaari mo ring tanggalin ang visible tentacles sa pamamagitan ng fine tweezers at applyan ito ng pain relievers at kumonsulta sa doktor. Ayan ha, i-take note nyo na ito para kung sakaling maka-encounter kayo ng jellyfish sting ay magawa nyo ng paraan. O ayan ha, nalaman natin na hindi ito totoo at maaari ka pang maimpeksyon. Kaya mainam na warm water at salt ang ipanghugas dito. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior Marami sa atin ang coffee is life dahil stress reliever ito sa marami. Pero wait, totoo nga bang ang pag-inom ng kape araw-araw ay masama sa katawan? Tara, let's prove it! Kasama na ba sa budget mo ang araw-araw na pagbili ng kape? Mapa three in one o brewed pa yan? Alam mo bang may pag-aaral na nagsasabing masama ito sa katawan? O bago kayo mag-react dyan, panoorin mo muna ang video. Tara, let's prove it! Ang caffeine ay mas kilala bilang world's most popular stimulant sapagkat may kakayahan itong pataasin ang alertness o energy level ng isang tao. Habang ipinaliwanag naman sa eating well dot com ng pag-inom ng three to five glasses ng kape ay sobrang na dahilan kaya nagkakaroon ng tolerance ang isang tao. Meaning to say, hindi na mabisa ang kanyang pampagising o energy booster ang isang tasang kape. Kaya naman umiinom ito ng higit pa sa dalawa na tasa ng kape. Dagdag pa sa healthline dot com na posibleng magkaroon ng caffeine crush ang isang tao. Ito yung pagsusuka, pagkabalisa, palpitation o yung madalas sa pagsakit ng ulo. Kaya naman ang payo ng mga eksperto, uminom ng kape o mga beverages na may sangkap na caffeine Under moderation upang hindi ma-out of balance ang concentration. O ayan ha, iwasan ang pag-inom ng kape ng around three to four glasses a day sapagkat maaari kang maging nervyoso at maaari kang magkaroon ng caffeine crush. Kung alam mo ang tama, maiiwasan ang masama. Kaya tara, let's prove it! Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior At ngayon lumabas na ang totoo, na patunayan natin kung anong totoo sa hindi sa tulong ng mga pag-aaral at eksperto. Sa susunod na linggo ha, samahan mo ulit ako para sa isang panibagong araw ng pag-confirm o debunk sa mga nakasanayang konsepto at ideya nating mga Pilipino tungkol sa wellness and health. Muli, ako si Dennis, Dennis Antenor Junior na nagsasabing huwag maniwala agad sa mga claim-claim na yan. Dapat patunayan muna natin yan dito lamang sa L P I, Let's Prove It. Alamin ang totoo, alamin ang tama sa patuloy na pagbibigay ng D W I Z News ng tamang balita at tamang paglilingkod. Isang programang magcha-challenge ng mga sinasabi nila kung totoo o bola. Panoorin, pakinggan at i-follow na ang L P I Let's Prove It! Ang mga reports na maglalabas kung true or false nga ba ang mga claims nila. Kasama si Dennis, Dennis Antenor Junior live sa D W I Z. Live din sa Free T V, Aliw twenty-three at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube at D W I Z News website. Lalabas na ang totoo sa Let's Prove It!